Hiya! For today's video ay samahan niyo naman kaming mamasyal sa isa sa pinakamagandang mall dito sa U K. At kung bago pa lang po kayo sa page ko, ako po ay isang nurse dito sa U K at bagong lipat lang po kami dito sa countryside. At ngayon nga po ay samahan niyo kaming mamasyal dito sa Trafford Centre dito sa Manchester. Napakaganda po at napakalaki ng mall na ito. Kaya tara, samahan niyo po kaming libutin. Pagkapasok na pagkapasok pa nga lang po ay Dubai vibes na po agad ang aking naramdaman. Ganito po ang mga mall sa Dubai. Ayan, may mga palm tree sila. Parang maiko-compare ko nga ito sa Ibn Battuta or sa Mercato Mall. Ang Trafford Centre ay third biggest shopping center dito sa U K. At ayan, at napakadaming portraits at ayan na nga po ang The Dome. At naka-glass roof yan, kaya naman napakaaliwala sa loob ng mall. Nadaanan nga namin itong sculpture ng New Orleans Band. Banda daw yan. At dahil lunchtime na nga at gutom na ang lahat, ay papunta naman kami ngayon sa The Orient Food Hall. Two floors po ang kainan dito. Yung nasa taas ay fine dining at yung nasa baba naman po ay yun yung pangmasa. So sa baba lang po kami kumain. Kung kanina ay maaliwalas yung mga dinadaanan natin, dito naman po ay parang pahapon na, gabi na po ang kanilang tema. Ako nga po ay nagaya dito sa mall kasi na-stress po ako sa aking last duty. Four days po kasi ang pinasok ko. Kaya pagka-uwi ko po ng Friday night ay kinausap ko po ang Tatay Oni. Ang sabi ko po sa kanya ay, Tay, kailangan kong lumabas dahil nai-stress ako sa work. Mm-mm. Kaya naman pinagbigyan niya po ako at nandito na nga po tayo sa The Great Hall. Sobrang ganda po dito at ang shala-shala po. Gawa daw po sa marble at ivory ang mga hagdan na ito. Hindi natin kaya, oh. At ang The Great Hall nga daw po ay kiniklaim nila na sila ang may pinakamalaking chandelier sa buong mundo. At eto na nga po ang chandelier, oh, napakalaki. Sabi po ng Tatay Oni ay bagay daw po yan sa aming bahay. Mm-mm. At eto na nga po ang Disney princess nyo. Napagod sa work, nagyayang magmall. Mm-mm. At eto naman po ang The Lady with the Lamp. Nakakalimutan magsuot ng ano. Mm-mm. At eto naman po ang dalawang mag-B F F, si Harry Boy at si Peng Peng. At dito lang po kami umorder ng food sa Chopsticks Noodle Bar. At ang next ko namang ipapakita sa inyo itong dome dito. Sobrang ganda, oh. Ang bala ko talaga ngayon ay bumili ng sapatos. At pumasok nga kami dito sa Selfridges. Dito ko nga nakita yung sapatos ng mga kaibigan ko, itong Golden Goose. Binalik ko agad at four hundred five pounds. Dito na lang tayo sa Veja or Veja. Pero babalikan ko yan. Pag-iisipan ko pa kung anong bibilhin ko. Focus muna tayo sa aking bookish boy. Nagpapabili na naman po ng book ang inyong online pamangkin at meron pa siya ngayong nalalaman na favorite author niya po. Pero yung dalawa naming biniling book nung nakaraan ay hindi pa po niya ginagalaw. At ang inyong online pamangkin nga po ay magbe-birthday na next week at napangakuan nga po naming ibili siya ng iPad. Dito kami sa Mac nagpunta at napakataas po ng interest pag nag-finance tayo dito. And yes, hulugan lang po ang afford namin, hindi namin kayang i-cash. Pero hindi pa malaan kung saan ba kami makakabili na mababa lang ang interest. After doon ay nagpunta naman kami dito sa John Lewis. Ang ganda nitong mga Smeg na to, itong mga Dyson na fan, ang gaganda nila at mga humidifier.
Pero ang mamahal din, hindi kami bumili. And here's Tatay Oni again, nasa Rolex na naman po at nagtitingin. Sabi niya sa fiftieth birthday daw niya ay gusto niyang magkaganon. Sabi ko naman sa kanya ay mga sixtieth birthday mo na para makapag-ipon-ipon pa ako. So kung tatanungin niyo po ako kung anong nabili ko ay wala po. Ito lang pong milk tea ang aming binili. Very good girl po tayo for today's video dahil naisip ko po ang gusto ko pong bilihin ay console table, hindi po sapatos at hindi din po bag. Iba na po ang ating mindset ngayon. Char, sa online na lang po ako bibili ng mga gamit. At yun lang po muna ang ating vlog for today. Thank you for watching. See you later. Bye!